Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces. Ngayong Lunes, ika-10 ng Pebrero, taong 2025, ang buwan ay nasa ilalim ng makulay na impluwensya ng Leo, at maaaring mapansin mong ikaw ay nahihikayat patungo sa ilaw ng entablado. Sa araw na ito, ang iyong mga emosyon ay maaaring tumaas tulad ng alon ng dagat, lalo na kapag ang buhay ay tila humihima sa iyong mga kahinaan. Ang iyong pagiging sensitibo ay natural, kaya't makikita mong mas lumalakas ang iyong reaksyon sa mga sitwasyon at tao. Mahalagang maglaan ka ng ilang sandali upang mag-reflect at isaisip kung paano ang mga hindi komportableng karanasan ay maaaring makaapekto sa iyong mga pananaw at pagkilos. Minsan, ang mga ganitong emosyon ay maaaring magdulot ng kalituhan sa iyong mga desisyon, kaya't maging mapanuri sa iyong mga nararamdaman at lumikha ng espasyo para sa kaalaman at malinaw na pag-isip. Habang ang araw ay dumadaloy, maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga pagkakataon na nagbubukas sa iyong buhay. Ang iyong intuition ay nagsisilbing gabay, kaya't huwag matakot magtiwala dito. Tinutulungan ka ng iyong malasakit sa mga tao at kalikasan upang makahanap ng tamang landas, at sa mga oras na puno ng ingay at kalituhan, ang iyong intuition ay magsisilbing liwanag na magsusulong ng tamang desisyon at mga hakbang. Kung ikaw ay magpapakita ng tapang sa pagharap sa iyong mga takot at kahinaan, makakamtan mo ang mas malinaw na pananaw at magiging bukas ka sa mga bagong posibilidad. Pagtanggap sa iyong emosyon at ang mga pagbabago ng buhay. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Leo, maaari mong mapansin na ikaw ay nakakakuha ng pansin, kahit na hindi mo ito hinahanap. Ang spotlight ay maaaring magdulot ng sabayang pakiramdam ng kasiyahan at kaba. Maaari kang makaramdam ng takot sa ideya ng pansin, ngunit natutunan mo na na sa bawat pagkakataon na ang iyong likas na karisma ay lumalabas, ay may mga positibong bagay na darating. Ang iyong likas na pagkahumaling sa mga tao ay isang biyaya na may kapangyarihan, kaya't tanggapin mo ito at gamitin bilang isang paraan upang makipag-ugnayan sa iba.
Habang ang iyong mga emosyon ay dumadaloy, huwag mong kalimutan na manatili sa iyong tunay na sarili. Sa mga ganitong pagkakataon, mahalaga na magpakita ng tapang at lumikha ng puwang para sa iyong mga damdamin at kaligayahan. Sa kabila ng mga hamon at hindi inaasahang sitwasyon, magpatuloy sa pagtanggap sa iyong sarili at sa iyong pagiging sensitibo. Ang iyong empatya at kabaitan ay may kakayahang magdala ng mas malalim na koneksyon sa mga tao. Kaya't huwag mong hayaan na ang mga hindi ka nais-nais na karanasan ay magtakda ng mga limitasyon sa iyong mga relasyon. Sa halip, gawing oportunidad ang bawat kaganapan upang mas mapalakas ang iyong ugnayan at pagtanggap sa iyong mga damdamin at pakiramdam. Kung ito ay tungkol sa pamilya, kaibigan, o mga kasamahan sa trabaho, ang iyong malasakit ay magiging susi upang mapabuti ang mga relasyon at magbigay ng higit pang liwanag sa bawat interaksyon. Pagpapalawak ng mga koneksyon at pagtanggap ng pagbabago. Ngayong araw, ang iyong kahinaan at lakas ay magsasanib upang magbigay daan sa mas matibay na relasyon. Maglaan ng oras upang mag-reflect sa iyong mga pagkakaibigan at ugnayan sa mga mahal sa buhay. Paano mo ba sila nakikita? Ano ang maaari mong gawin upang maging mas makulay at mas masaya ang iyong mga relasyon? Sa pagpapakita ng kabutihang loob at malasakit sa ibang tao, makikita mo na ang iyong mga ugnayan ay magbabago at magiging mas malalim. Maging bukas sa pagtanggap ng bagong karanasan at paglago. Ang iyong likas na kabutihang loob at pagkahumaling ay makikinabang sa mga pagkakataon na magbibigay sa iyo ng mas malalim na pananaw at pag-unawa sa mga tao sa paligid mo. Patuloy na pagtibayin ang iyong sarili at ang iyong relasyon sa iba sa pamamagitan ng pagpapakita ng mas higit na malasakit at pagtanggap. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa mas matibay na koneksyon ay magdadala sa iyo ng mas maraming tagumpay at kaligayahan. Maswerteng elemento ngayong araw. Maswerteng kulay, lila at puti. Ang lila ay nagdudulot ng espiritual na lakas at makulay na pananaw, habang ang puti ay nagsisilbing gabay sa mga bagong simula at kaliwanagan. Maswerteng numero, 1, 5, at 8, ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte at nagbibigay sa iyo ng lakas upang magtagumpay. Maswerteng kristal, amethyst, ang kristal na ito ay magdadala sa iyo ng kapayapaan at pagkakaroon ng malinaw na isipan. Maswerteng gawain, paglinang ng mga bagong kasanayan at pagbibigay ng tulong sa iba, ang pagtulong sa iyong mga mahal sa buhay at pagpapalawak ng iyong mga kasanayan ay magdadala ng swerte at tagumpay sa iyong buhay. Pagwawakas ng araw.
Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng magagandang bagay na dumaan sa iyong buhay. Ang iyong likas na kabutihang loob at sensitivity ay nagdala sa iyo ng mas malalim na relasyon at pagkakabuo. Gamitin ang araw na ito upang mag-reflect sa mga hakbang na iyong ginawa at kung paano ito nakatulong sa iyong personal na paglago. Tanggapin ang iyong sarili at ipagmalaki ang iyong mga kakayahan, sapagkat ito ay magdadala sa iyo ng higit pang kasiyahan at kaligayahan sa hinaharap. Magpatuloy sa pagtangkilik sa iyong sarili at magtiwala na sa bawat hakbang na iyong tinatahak, ay magdadala sa iyo ng magagandang pagkakataon. Gamitin ang iyong natutunan at mga karanasan upang magbigay at magtamo ng mas magaan at mas makulay na buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.